Sama-sama kayo dumating.
Oo.
Uling sa Bridget.
Oh, sige. Number 3, number 3.
Wow! Wow, Milo!
Hoy, Milo, akala mo maganda ka.
Oo. Huwag yung inaayensyahin ni Dora.
Bayan mo.
Dora, Rat Killer. Hindi Dora the Explorer, Dora Rat Killer.
Sorry, wala na tayong... Sorry, wala na tayong time.
Number 3, oh, sige na.
Oh, ito na. Palakpak guy number 3!
Number 3!
Rafa! Oh!
Ay, teka. Ay! Gusto, oh. Gusto ko yung lakad na gano'n.
Paano ba?
Yung parang nakasagad yung tuhod sa alak-alakan. <laughs>
Ayan, yan. Baka dati siya dinosaur, hindi kaya.
Oo, nakasagad yung tuhod sa alak-alakan, gano'n.
Tsaka nagpakita ng abs.
Oo, anak ka ba ng gansa?
Totoo.
<laughs> Okay, nagpakita ng abs, patingin.
Bakit ay abs?
Ang taas ng, ay! Nandiyan ba dito ko hinana? O sige, magpakilala ka na, Utoy. Galingan mo, anak.
Ako nga po pala ang Ion Perez ng San Jose.
Uy!
Hoy! Hoy! Hindi naman sa pag-ano ah, pero gago ka ha. Kausapin niyo yan.
Manunood, manunood yan.
Ay, sorry.
Sorry, kami ng dispenser.
Kung ganyan na IPS, baka ng babae na lang ako.
Ayusin na, kakausapin na lang.
Baka pang babae na lang tayo, tol. Malay mo, sayang din naman to, tol. Ganyan, ganyan lang naman.
Bakit? Sayang yan.
Papakinabang na lang natin sa mga befo, tol.
Hindi, tignan mo. Malay mo may Ion Perez talaga.
Ha?
Tignan mo mabuti.
Ganyan yung itsura ng jowa ni Lassie.
Kaya pala maganda loob ko sa kanya.
Nung naghalikan sila, hindi ko malaman kung sino si Lassie at sino yung boyfriend. Ay, hindi ko na joke lang. Pogi, gwapo siya. At saka gusto ko yung confidence.
Yeah.
Sabi mo sa nakatira, ilang taon, sino mga magulang para pag pinablatter ka namin, mas madali.
Oy, bakit ipapablatter? Oo nga.
Wala na, oo.
Ginawa eh.
Oh, sige.
Oh, pangalan.
Ano, Melvin C. Nazareno po, nag-aaral po sa San
Nazareno pang apelido mo.
Nazareno.
Apelido Nazareno.
Nazareno.
Oo.
Nag-aaral po sa Sapang Palay National High School.
Wow.
20.
Yun ang gusto natin, yung nag-aaral.
Yes.
Oo. Diba? Nazareno apelido, pero mukhang demonyo.
Oh.
Joke.
Ay!
Joke lang, joke.
Bakit naman?
Oo.
Hindi, teka lang.
Ano nga, high school ka?
High school.
Senior high? Senior high. Ilang taon ka na? 20.
20.
Gusto ko yung masipag kang nag-aaral.
Oo, dahil...
May girlfriend?
Wala po.
In-expect din namin yan.
Bakit in-expect?
Nag-aaral, busy. Siyempre, inuuna niya pag-aaral sa mga landi-landi, harot tama yan.
Pero malay, nagka-girlfriend ka na ba noon?
Yes po.
Oo.
Huwag mo kami pinaglololoko, hindi ikaw ang komedyante.
Uy, baka mali mo naman.
Nakailan na?
Malay mo naman.
Tanong niyo kung nakailan na.
Oo. Nakailang girlfriend ka na?
Sabi niya, tanungin mo na kailan, ba't di mo itanong na ipapasa pa natin gano'n?
Eto na nga. Eto na nga, sorry, Meme.
Nagmikropono ka pa,
Dalawa po.
Kasi, iba na kasi amoy.
papabahuin mo lang pala.
Kaya gusto ko, nakailan ka na ba?
Dalawa po.
Huwag mo siyang saktan, ano kaya ng Ion Perez ng Sapang Palay.
Ay, sorry, sorry, sorry. Nakailang girlfriend ka na?
Dalawa po.
Dalawa.
Dalawa.
Ah, dalawa.
Ano tong mga bata to? Naging girlfriend mo sila? Mahal ka nila o pamamaraan ng pagre-rebelde sa magulang?
Eh, mahal.
Kasi alam na alam nilang magagalit yung tatay nila eh, di ba?
Oo.
Konti.
Minahal mo naman sila.
Opo.
Oo naman, ikaw pa ba manloko, napakasama mo na. Mahalin mo na yun. Bakit ba?
Baka naman loyal.
Hindi ka pwede gumagano, matatapon yung tubig sa frigidaire. <laughs>
Wow.
Pinagtatawa na kayo.
Masyado.
Di ba mo, aminin mo mukhang frigidaire.
Wow. Eh, ano to?
Oo, mayo.
Hoy, yung last promo, kalabaw ako ngayon, rep ako.
Kung makaganon ka, ahas ka ba?
Baka gumagano.
Okay. So, usap kami, hindi ako kita ng mga tao doon.
Pick up.
Takip ka ng takip.
Tingin
Kung makatakip ka sa akin, kala mo nasa poster ka. Dito ka nga. Takip ng takip. Di nila ako makita doon, oh.
Oh, yun yung camera.
Oo, mga sugat oh.
Oo, ha?
Nasugatan oh.
Wow, ang taas, ha?
Charas, charas.
Mag-pick up line na tayo.
Ah, pick up line, ha?
Pick up line.
At saka mukhang mabait to.
Mukhang mabait.
Ito yung mga totropahin ko.
Totoo.
Ito yung pangangalagaan ka eh. Ito yung bumabarkada ng bakla tapos pinoprotektahan niya.
Yo, yung mga ganon.
Totoo.
Mabuting kaibigan. Yung ganyan.
Oo.
At saka ito yung makulit na classmate.
Yes.
Yung pag naglalakad ka sa hagdanan, nanunundot ng puwet.
Oh, ang sakit doon.
Pagsundot, ano gagawin? Pagsundot?
Oo, may ganun ako dati yung classmate ko. Pag nagmamalakad, ginaganon ako lagi sa puwet.
Ano ginawa?
Oh.
Tapos ayun, nung college na kami, di na kami nagkita, hinanap-hanap ko.
Ha?
Tinatawag ko, nasan ka na ba? Biruin mo nga ako ulit. Okay, anong pick up line mo, Budyo?
Oh,
Bebe, hindi po para sa inyo yung pick up line.
yan, dapat ka kay... Yan. Lapit mo yung bibig mo kay Rep.
Para po kay Lassy.
Ano no?
Lassy, chinelas ka ba?
Ay, para sa akin!
Para sa akin?
Hindi para sa akin ang pick up line, para sa'yo.
Para sa akin.
Oo, alam mo, nagmamahal siya ng galit na cobra. Nag-aalaga to ng cobra. Sige, mag-pick up line ka sa kanya. Go, anak.
Lassy, chinelas ka ba?
Ah, tsinelas ako. Bakit?
May tae ka.
Alam mo, sa kabila ng sinabi mo sa akin, okay lang yun kung tae man ako kasi alam kong di mo ko kaya paglaruan.
Siyempre, gaga, wala namang tao naglalaro ng
Oo. Pero kaya kanyang palubugin ka.
Natakot ako doon.
Okay. Mag-ano tayo, acting-actingan. Titignan natin kung sino sa inyong tatlo ang may potential na pwede nating ipasok sa PBB. Kasi sige naman lahat sila, oh, lahat sila ngayon sumusuporta sa mga dating nasa PBB sila.
Tama. Yes.
JM, sila Fyang, di ba?
Yun.
Sino ang pwede nating ipasok sa PBB at hindi na palabasin doon?
Uy, bakit?
So, ano ba gagawin?
Bakit? Oo.
Ano gagawin natin?
Acting.
Acting nga.
Oo. Ang eksena, kunyari, isa ka sa mga kapatid namin.
Na umuwi para lang kumuha ng yaman dahil wala na ang mga magulang natin. Ganon. Oo, kunyari, nasa bahay tayo, tapos biglang may kakatok, may darating.
Dito ka. Biglang darating. Dito ka kasi darating ka pala.
Wow. Hawak na hawak.
Oo. Saan ka? Wala ka sa loob.
Hindi, ano ba ako?
Poste ka ng Meralco.
Sa ilaw ako.
Tapos nasunog yung montador, kaya ganyan.
Ano, naka-jumper kayo?
Ako din.
Gilid. Ano, dito ka, dito ka. Magtabi kayo.
Bakit?
Dito ka. Dito ka, gumano ka lang sa kanya.
Ano yan? Ano yan?
Siya yung ref.
Oh, ito.
Ito yung uling sa ref. Wow.
Wow!
Tawang-tawa. Oo, mukhang... Okay, ganun ha.
Okay,
Kakatok ka na sa bahay tayo. Kunyari may ginagawa tayo.
lights, camera, action!
Ano yan, ate?
May inom ako, meron akong ano rito. Champagne.
Ah, champagne ka?
Eh, ba't ako nagwawalis? May champagne ka pa.
Ay, ikaw nagwawalis.
Ay.
May bisita?
Sana pumasok ka na.
Oh.
Oo, hindi yun. Ka. Sabi niya lang.
Parang may hinahanap na naliligaw na baka.
Oo, dali.
Tok, tok.
Ano tok-tok?
Ano?
Ah, mayaman, mayaman eh.
Doorbell, mayaman kami.
Meron ba tayong tunog ng doorbell?
Tayo na lang mag-doorbell.
Sige.
Ding-ding. Pindutin mo. Ding-ding. Hindi ganyan ang tunog ng doorbell.
Ding, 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 ding.
Napakaloyo. Ding-ding. Oo, ikaw na.
Ay, grabe.
May nakabasag?
Ay, wala.
May nakabasag?
Wala.
Walang lumabas.
Ako nga?
Go na nga, go marap.
Ito yung doorbell. Pindutin mo, may lalabas na puting taho.
Whiteheads yun.
Ah, whiteheads. O, dali.
Ito yung doorbell.
Sino yan?
Wolfgang po.
Ha?
Ha? Wolfgang po.
Wolfgang? Ano?
Wolfgang?
Wolfgang?
Si Wolfgang! Si Wolfgang! Nagbabalik si Wolfgang!
Ay, ate! Ano gagawin natin, ate?
Buksan mo yung pinto.
Buksan ko yung pinto!
Ano yan? Ay, pinto, ganyan.
Para safe tayo.
Ano ba? Nasa Muntinlupa ba tayo? Ba't ang daming lock?
Para safe tayo.
Parang sanglaan yung bahay natin. Ano yun?
May kahoy. O, wait lang.
Kaya ano yan?
Sofa.
Ay.
Oh.
Bilisan mo, nakagraduate na siya, hindi pa siya nakakapasok sa pinto.
Ito na, ate. Si Wolfgang!
Wolfgang.
Wolfgang? Si Wolfgang.
Si Wolfgang. Anong ginagawa mo rito? Si Wolfgang. Ha? Si Wolfgang?
Ha, si Wo.
Hindi ka kasali.
Ay, di ba ako kasali?
Hindi ka kasali. Oo, hindi ka kasali. Wala ka sa poster, di ba?
Hindi kasi.
Kapit-bahay ka.
Oo, wala.
Wala. Ano tawag mo dito, meme?
Nasa poster yan?
Ah, poster ba yan? Sorry, sorry, sorry. Mali, mali.
Kapit-bahay ka.
Akin. Maakin. O, wag niyo ako. Go.
Bakit ka bumalik pa? Hindi ka na dapat nagbalik pa.
Oo nga, bakit ka bumalik?
Parang inuulit mo lang.
Anong ginagawa mo rito? Bakit ka bumalik?
Oh, inulit mo rin.
Sinasabi.
Huwag mo ganyan siya ako.
Bakit nandito ka? Bakit ka bumalik?
Kasi bumalik ako kasi gusto ko ulit kayo makasama. Ah, bakit mo gusto makasama? Bakit mo kasama? Ah, wala ka bang kaibigan doon sa pinabalikan mo? Ba't gusto mo ako kasama? Ah, bakit? Ah, sige, magsalita ka. Ah. Anong pakay mo sa akin?
Uy, watch me, watch me.
Ano? Sige. May sinasabi siya, huwag kayo maingay. Wait!
Wait! Wait!
Ano?